At ayun na nga, ang hilig natin mag-selfie, mag-picture-picture with family, pero hindi natin piniprint. Wala tuloy tayong naipapakita sa ating mga bisita kapag sila ay dumadalaw sa atin. Kaya ayun, bumili kami ng printer at ang kagandahan, may dalawang box pa ng ink. Kaya anytime, pwede kaming mag-print ng mag-print ng pictures. Maliit lang din siya, napaka-cute, kaya ang daling gamitin. Iko-connect mo lang sa phone at makikita mo dito ang mga pwede mong layout para sa pagpiprint mo ng pictures. Napakadaming layout. Pili ka lang. Iko-connect mo lang sa iyong cellphone at ready na ang iyong printer para i-print ang iyong napakagandang picture. At ayan na nga, nagsisimula na siyang mag-print. Medyo malabo pa siya sa una, tatlong beses po yan babalik. Sana all talaga bumabalik. Napakahilig ko pa ngang magpicture. Gusto ko lahat i-document kasi alam mo yung ala-ala, yun yung mag-i-stay sa atin forever.
Sana all nag-i-stay.
O, diba? Napakalinaw at napakaganda ng quality. Ang ganda ko dyan. Charot. <laughs> Ayan na po. At yung gilid po ay tatanggalin lang natin at pwede na natin siyang ilagay sa ating album. Yun lang.